Diyos-Diyosan ba na naniniwala sa Feng Shui at astrology?
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Ang Feng Shui at astrology ay parehong nakaugat sa sinaunang tradisyon at paniniwala ng mga Tsino at iba pang kultura. Bagamat hindi sila itinuturing na eksaktong agham, marami ang naniniwala na maaring magkaroon ng epekto ang mga prinsipyong ito sa ating buhay. Narito ang maayos na paliwanag tungkol sa Feng Shui, astrology, at ang posibilidad ng katuparan ng mga hula para sa dalawang libo't dalawampu't lima. Totoo ba ang Feng Shui? Ano ang Feng Shui? Ang Feng Shui ay isang sinaunang sistema ng paniniwala na naglalayong lumikha ng balanse at positibong enerhiya o chi sa isang lugar, tulad ng tahanan o opisina, sa pamamagitan ng tamang ayos ng mga gamit, kulay at elemento. Pinaniniwalaan nitong maaring maapekto ang tamang daloy ng enerhiya sa kasaganahan, kalusugan, at kaligayahan ng tao. Ebidensya at praktikalidad. Ang Feng Shui ay hindi batay sa siyentipikong ebidensya, ngunit madalas ginagamit bilang isang praktikal na gabay para sa disenyo at organisasyon. Maaring makatulong ito sa paglikha ng mas komportableng kapaligiran na maaring magbigay ng positibong epekto sa damdamin at isip. Pananampalataya at personal na paniniwala. Para sa mga naniniwala sa Feng Shui, ito ay epektibo dahil sinusuportahan ito ng kanilang mga gawa. Ang positibong mindset na dulot ng Feng Shui ay maaring makatulong sa kanilang tagumpay. Astrology at mga hula para sa two thousand twenty-five. Ano ang astrology? Ang astrology ay isang sistema ng paniniwala na nakabatay sa pagkakahanay ng mga bituin at planeta sa panahon ng kapanganakan o sa kasalukuyang panahon. Sa Chinese astrology, ang labindalawang zodiac signs at mga elemento, wood, fire, earth, metal, water, ay ginagamit upang tukuyin ang personalidad at kapalaran ng isang tao. Mga hula at katuparan nito. Ang mga hula sa astrology ay kadalasang simboliko at nagbibigay ng gabay kaysa tiyak na prediksyon. Ang katuparan ng mga hula ay nakadepende sa personal na aksyon. Ang pagsisikap at desisyon ng tao ay may malaking epekto sa kanilang tagumpay. Pananampalataya. Ang positibong mindset at paniniwala sa mga hula ay maaring magbigay ng inspirasyon upang kumilos ng mas mahusay. Serendipity o pagkakataon. Ang ilan ay maaring magsabi na ang mga pangyayari ay resulta ng pagkakataon, hindi ng mga bituin o zodiac signs, kundi ang papursige ng isang tao na makamit ang kasaganahan sa buhay.
Pananaw tungkol sa two thousand twenty-five, paano maaaring magkatotoo ang hula? Ang taon ng kahoy na ahas, wood snake, ay nagdadala ng enerhiya ng paglago, diskarte, at pag-iingat. Kung gagamitin ng tao ang mga prinsipyong ito sa kanilang buhay, tulad ng pagpaplano at pagiging masipag, maaring maging matagumpay ang kanilang taon. Ang sagot kung magkatotoo ang hula ay hindi totoo. Kahit na hinuhulaan kang yumaman, ngunit wala ka namang ginagawa o resources na pwede mong magamit, ay hindi pa rin magkatotoo. Kahit na wala kang napakinggan na hula, ngunit ikaw ay determinado at masipag na kumilos upang matupad ang mga pangarap, ay makamit mo pa rin yon kahit walang hula o astrology na nagsasabing maswerte ka. Dapat bang manalig sa astrology? Maaari itong gamitin bilang gabay o inspirasyon, ngunit hindi dapat umasa lamang dito. Ang kombinasyon ng pananampalataya, aksyon, at tamang desisyon ang mas magdadala ng tagumpay. Walang ibang dapat paniwalaan kundi ang Poong Maykapal na siyang may likha sa lahat ng bagay, at nagbigay sa atin ng isip at lakas upang ating gamitin sa tama, lalo na sa pagkilos at hindi sa pag-asa lang sa mga sabi-sabi. Pag tayo ay masyadong nakadepende sa mga gawaing iyan, at magtiwala sa mga pamahiin at tradisyon ng mga Intsik, diyan napapasok ang Diyos-Diyos, dahil mas nagtiwala sa ganyan kaysa ating Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Konklusyon: ang Feng Shui at astrology ay maaring makatulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng positibong pananaw, inspirasyon, at direksyon, at gawing gabay tungo sa pagkilos ng naayon sa utos ng Diyos. Ang tunay na resulta ng buhay ay nakadepende rin sa sariling pagsisikap, diskarte, at aksyon na may takot sa Panginoon at sumunod sa kanyang mga utos. Sa taong twenty twenty-five, ang paggamit ng mga prinsipyong ito bilang gabay ay maaring makatulong, pero mahalaga pa rin ang pagiging praktikal at bukas sa pagbabago. Kumilos at magsikap na may pananampalataya sa Panginoon na siyang nagplano at nagtakda sa lahat ng pangyayari dito sa mundo. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, mag-comment lang na, Amen.
Thanks for watching.